Hello mga kasari, mga sisi ko, good afternoon. Kumusta kayo? Ayan, kung ako ang inyong tatanungin, hindi pa talaga ako okay. Iwan ko mga kasari, simula nung uh, balikan natin yung time na nag, nag-COVID uh, ako. Ayan, naka-COVID ako ng mga siguro two months. Simula noon, kapag ako'y inuubo, napakatagal ko na talagang makarecover. Halos sa abot ng one month bago babalik yung dati kong sigla. Ewan ko, sabi daw nila, pag naka-try ka daw na nagka-COVID, uh, yung ano mo daw, yung lungs mo, yung lungs mo daw ay may ano na, yung may pilat na. Anong tawag? Yung scars, parang scars na daw. Kaya siguro ganito ang pakiramdam ko na kahit uh, medyo wala naman talaga akong ubo, pero ano yung pakiramdam ko, hindi maganda yung pakiramdam ko sa lungs ko mga sisi. Aabot pa to ng one month bago talaga ako as in makarecover. Pero lumalaban pa rin ako kasi kaya pa naman. Kaya, kaya lang sa gabal, medyo matamlay, sarap lang laging ihiga. Pero hindi naman pwede <laughs> kasi napaka dami nating gawain. Katulad nito, may tindahan tayo, kailangan talagang kumayod. Aside sa tindahan, meron pang gagawin sa loob ng bahay. Yung vlog ko kahapon, napakita ko naman sa inyo na kahit Sunday, kailangan ko pa rin kumilos, kailangan ko pa rin maglaba. Tapos ngayon may mga labahin pa ako. Tingnan ko lang mamaya kung ako'y maglaba ba. Kasi si Kuya Dave nasa loob, siya naman yung pinapahinga ko kasi nga siya naman yung may ubo at sipon ngayon. Okay, so for today's video pala mga sisi, uh, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga item. Napakita ko naman sa thumbnail, no, kung ano yung uh, topic natin ngayon, yung mga expired item dito sa tindahan. Actually, kahapon, nag-ikot-ikot ako dito sa tindahan namin and meron akong nakita. Ayan, ito, sutanghon mga sisi. Lugi na ako. Actually, tatlo to, kaya lang kinain na ni Kring yung isa. So, ayan, naputol. May bumili. <laughs> Tagal pa naman umalis. Okay, so tatlo to mga sisi. Ang isa ay kinain ni Kring. Actually, ma-expired ito ngayong uh, Miyerkules pa. May bibili na naman. Wait lang po. Aldalandan. Tapos isang ice. twenty-five tanan. Okay, yun na nga. Yung isa kinain ni Kring kasi ma-expire siya January seventeen. So ngayon is fifteen. So seventeen pa siya ma-expire. Actually mga sisi, ito ay hindi kaagad-agad naman ma-expire kasi nga dry, dry item siya. So may extension pa siya, pwede pa siyang makain natin. So ito yung sasabihin ko sa inyo. Ngayon pa lang, mag-start na kayong mag-ikot dyan sa inyong tindahan. Baka lang may mga item pa kayo na hindi pa talaga as in expire o pwede pa siyang mapakinabangan natin. Katulad nito, Alam niyo mga sisi, hindi talaga kami mahilig. Ako, kami lahat, hindi kami mahilig kumain talaga nito. Kaya lang, wala tayong magawa. Kainin na lang ito. At least, pwede pa nating mapakinabangan. So, mag-ikot tayo dito sa ating tindahan. Baka may mga item pa tayo na malapit nang ma-expire. Uh, ma- sana mapakinabangan pa natin, hindi siya matapon mga sisi ko. Ayan, so tatlo to. So tanghon pa naman, benta ko siya ng thirty pesos. And nung Christmas, ayan, gumaya ako sa iba na nagba-vlog. <laughs> Nakikita ko sila na nagbenta sila ng mga ganito. Ayan, may tie-up siya na spaghetti. Ayan, spaghetti sauce with uh, spaghetti pasta. Ito ay Fiesta brand. Ayan, ito. So, hindi talaga siya nabenta. Kahit na i-offer namin, hindi siya nabenta. Kasi ang hinahanap nila, di ba alam naman natin mga sisi, yung mga kapitbahay natin, tatakbo lang talaga sa tindahan kapag short sila sa kanilang niluluto. Halimbawa, spaghetti, kulang pala ng pasta, tatakbo sila, bibili ng uh, maliliit na pack ng pasta. Or halimbawa, ito, ganito, spaghetti sauce. Tatakbo sila para dagdagan lang naman yung na-short nila. Di ba? Ganyan lang. So, ay, kahit na ino-offer namin ito, mga sisi, wala talagang bumili. So, uh, at least, ang nabili ko ay isang, isang ganito lang naman. Ayan, isang ganito lang. Tapos, sa mga, sa mga maliliit, katulad nito, ayan, ito siya, may tie-up din, din siya na, uh, ito, three hundred fifty grams yata ito. Ayan, three hundred fifty grams na Fiesta pasta. So, kasi nga hindi siya mabenta. Actually, mga sisi, thank you God pa naman po kasi hindi pa siya actually expired. Ito ay, uh, i-share ko lang sa inyo yung ginawa ko. So, meron pa, dalawa, tatlo lang naman yung binili ko. At least kahit papano kapag may maghanap, meron akong maibigay. So, walay talagang naghanap. Ito ay may tie-up pa rin siya na ito, yung same pa rin siya. So, ang ginawa ko na lang, ma-expire itong mga sisi is April pa naman. So, ang bilis kasi ng panahon, kahit nasabihin natin na January pa ngayon, uh, ma-expire siya is April, pero napakabilis po ng araw at hindi na lang natin mapansin na itong mga item na to ay expired na at hindi natin napakinabangan. Kaya ang ginawa ko na lang, ito, gi-open ko na lang siya, kinuha ko yung pasta.
Kasi nga, mas mabenta ang individual kaysa naka-promo pack. Alam kong hindi ito maabutan ng March, mabenta ito at saka itong mga, ayan, itong mga spaghetti sauce. April pa naman, kaya lang, hindi lang ako kumpiyansa. Ngayon pa lang ay ibenta ko na lang sila ng per piece. So, naglagay ako dito ng price. Ito ay temporary pa lang kasi hindi pa naman ako <laughs> nakapunta sa grocery. Iwan ko lang din ba kung may mga ganito bang benta sa grocery kasi nasanay ako sa Del Monte na brand. Yung mga display ko dito is, you know, Del Monte spaghetti sauce talaga. Sa piyesta, hindi ko pa alam. So, ito ay temporary lang pero hindi naman siya gaano kamahal. At least mabenta siya. Pag pupunta ako sa grocery, titingnan ko yung price. So, hinati ko lang yung price kung magkano ba yung isang pack. At ito lang yung nilagay ko muna dito pansamantala. Tapos ito, I'm sure, ay wait lang. <laughs> Ayan. And ito, mga sisi ko, I'm sure na mabenta ito kasi nga tulad ng sinabi ko sa inyo, mas mabenta ang pa tingi-tingi na mga ganito. Kasi yung iba, bili ka ng ano, dagdagan natin kasi napakaliit lang pala, kulang yung pasta natin. Ayan, kaya ito yung ginawa ko. So, mga sisi ko, sa ngayon, uh, nag-start na akong nag-ikot nga. So, dito sa harapan sa mga dilata, alam kong walang ma-expire dyan kasi nga, puro halos bago naman yung mga item. Ito pa mga sisi ha. Uh, ngayon, ah, hindi naman lahat ng tindahan ay matumal. Ay, hindi naman lahat ng tindahan ay mga, may mga changes. Pero ito'y uh, base lamang sa aking experience. Sa ngayon, medyo matumal na ang tindahan kasi marami na kami. Hindi na ako talaga mag-i-stock ng madami. So kung ano lang yung maubos within a week, kasi weekly akong nag-grocery, yun na lang. At saka yung mga item talaga na bihira lang yung mga bumibili, wag na lang tayong magbenta. Kahit na sabihin natin para kung maging kumpleto. Oo nga, maging kumpleto yung tindahan mo, mo pero isang, sa isang beses lang man hinanap ng customer yan, wag na lang. Okay, so tulad ng mga infant milk, talaga as in dito sa amin, uh, hindi na ako nagbebenta kasi wala na rin mga babies. Phase out na yan dito sa akin. Uh, meron akong infant milk, yung Nestogen, zero to twelve years old lang kasi minsan may, dito sa amin may mga ah, aso, hayop, uh, naghahanap ng gatas pang baby, yun yung hinahanap nila. Okay, so yun ang mga sisi. Check-check natin yung mga items. So kung may mga item man tayo na malapit na ma-expire, ipalabas natin yan para mauna siyang maibenta. Kung sa tingin natin na as in malapit na talaga, kailangan na lang natin i-consume. Ayan, para mapakinabangan pa natin. Okay, start na tayo mag-ikot-ikot sa mga kape. Okay pa naman yung mga kape.
Yung mga kape natin, okay pa naman. Noodles, especially sa noodles, check natin kasi nga, mga sisi, alam nyo ba yung mga ibang tindahan dyan, kahit na alam nila na malapit na ma-expire, yung ibang mga grocery store, no, hindi naman natin nila lahat. Marami akong nakikita na nagpo-post na, bakit naman ganito, nagbebenta pa kayo ng malapit na ma-expire, mga dalawang buwan na lang. Yan ang bantayan natin, lalong-lalo na ngayon na mag-inventory sila twenty twenty-four. Maraming mga item na i-full out nila, i-full out nila, lagyan nila ng mga pa-promo-promo. Aware tayo sa mga pa-promo ngayong uh, bagong pasok ng January kasi karamihan dyan is malapit na ma-expire or months na lang. Ayan, alam ko yan mga sisi, lalo-lalo na yung mga Liberty. Uh, ano siya, buy one take one, tapos next week ay ma-expire na pala. Huwag tayong pakasisilaw sa mga promo-promo. May mga pa-promo pa naman na matagal pa ma-expire. Kaya tulad ng sinabi ko, be aware and kailangan maging alerto talaga. Okay, so thanks for watching. See you next vlogs. Love you! Bye for now!